Matapos ang tatlong buwan, buhay na nailigtas ang isang lalaking dinukot sa Davao del Norte. Ang mga tumangay sa kanya, himas rehas na. Magbabalita si Gary De Leon.
Hinuhuli namin kayong tatlo sa kasalanan ng kidnapping.
Napahagulgol na lang ang kaanak ng tatlong inaresto ng P N P Anti-Kidnapping Group sa isang bahay sa Iligan City. Sospek ang tatlo sa pagdukot sa isang labing-walo anyos na lalaki si alias Abdul sa Tagum City, Davao del Norte noong October eighteen.
Yan yung sinasakyan.
Kabilang sa mga inaresto ang negosyanteng si Momar Limbao, driver na si Saino Managa at ang labing-walo anyos na estudyanteng si Samad Dipo. Naabutan din ng mga otoridad sa lugar ang pulang S U V na sinasabing pinagsakyan sa biktima. Ayon sa investigasyon, kasabwat sila ng una nang naaresto na si alias Raisa na nakatransaksyon ng pamilya ni Abdul sa negosyo noong Oktubre. Dahil tiwala kay Raisa ay inutusan ng biktima na ihatid ang babae sa sakay ng bus pero hindi na nakabalik.
After a day, nagdemand ang mga kidnappers niya, nagsabi nga, nagpakilala nga na hindi nila ibibigay si ganito, si Abdul, kung hindi sila na ipoproduce yung three million. Actually, umabot pa nga ng three point four million yung demand. Ngunit yung pamilya, hindi nila nakaya, so they, naprolong na naprolong.
Inabot tuloy ng tatlong buwan bago natunto ng mga sospek.
Uh, naunang nahuli yung babae. So nakuha natin yung iba't ibang detalye.
Nailigtas din ang biktima na isinama pa raw ng mga sospek sa kanilang compound. Sasailalim sa inquest proceedings sa kasong kidnapping ang mga nadakip. Para sa one P H, Gary De Leon, News five.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.